So what's up mga ka-Titan? So dito na naman tayo sa vlog sa Batang Quiapo sa today's episode, Magmakilala. Unang-una sa lahat, ito ay teaser lamang para ma-update sa Batang Quiapo. Salamat po.
Ito si David ay naggalit na naman dahil lagi na lang pinagtatanggol yung kuya tanggol niya na alam nang wala namang ginagawa kundi lagi na lang kasamaan. Ito yung hirit ni David kaya pinagalitan itong mag-ina to at lola na to. So dito ang ginawa ni David ay nagyayabang naman at si Lola Tinding at saka si Tess ay umiiyak nito sa ginagawa ni David. So dito mga kaitas, yung tropa ni Santino ay yun na nga, sinabihan na sana mag-okay na si Tanggol sa kulungan kasi para madala ito. Yun ang sabi ng mga ka- kaibigan ni Santino. Kaya sabi ni Santino
na maging okay na si Tanggol.
Dito ay uh, kinuha na si David nila Olga para papunta na ito sa mansyon dahil andun nga si Monique at saka si Ramon para ipakilala ito. Ito si Tess, yung lola ni Tanggol, ay nag-alala ito sa kulungan kasi nga dito sa pagsisisi ni Tess at gusto na itong uh, makaalis si Tanggol sa kulungan. So dito naman si Don Julio at si David dumating sa bahay. So nagmano ito si David kay Don Julio. Kaya dito ang ginawa si Tinding at saka si Lolo Noy nag-uusap dito. Iyak ng iyak si uh, lola ni Tanggol dahil kay Tanggol din na nag-alala sa kulungan nito. Kaya dito pinapasa Diyos na lang ni Tinding si Tanggol na ma-okay ito. At dito nga ay nakarating na si David sa mansyon. At dito naman karating lang din ni, David, ni Ramon at saka ni Mokang or si Monique sa mansyon. So dito pinakilala kaagad ni Ramon si Monique sa kay Don Julio na tatay ni Ramon. So dito ayun, nagkakilala yung dalawa at nag-usap-usap ito sa mansyon. So di nagulat si Ramon at saka si Don Julio kaganda ni Monique. So dito pinagandaan ni Don Julio si Monique sa bahay sa loob ng mansyon at kumakain ito. So dito ito si David ay nag-iisa sa kwarto. Dumating si Olga at ito ay sinabi na huwag ka muna magyayabang David dahil yung kapatid ko ay mautak ito. So dito ang ginawa ni uh, Monique at saka ni Ramon at saka si Don Julio, nag-usap-usap ito sa dining habang kumakain. Ngayon dito pinapatawag si David ni Severino para makilala ni Ramon at ni Monique yung anak nito. So dito lumabas kunti si sa dining room si Monique dahil umiiyak ito dahil naalala ito kay Tanggol na sinabihan ng kaibigan na kung saan is sayang naman si Tanggol. So dito iyak ng iyak si Monique sa uh, corridor na kung saan pumunta si Ramon at inalaya nito dahil sinabi ni Ramon na nanibago ka lang sa bahay. So dito ang ginawa ni Ramon ay tinulungan ito. Ngunit ang ginawa is nagulat si David na si Mokang pala yung mapangasawa ni Ramon. So dito ang ginawa ni David ay Kumuha ng picture ito. So ayun, kinakausap ni Ramon at binibidyuhan ni uh, David si Mokang at saka si Ramon. So dito, ang ginawa is nagtaka talaga si David sa pangyayari. So ayun, is inalaya ni Ramon si Monique. So ang ginawa ni David ay dahan-dahan at sinabi kay Olga na kilala ko yung babae na yan. Yan si Mokang, yung kababata ni Tanggol. So ayun, ang ginawa ni Olga ay inalayo ito. So abangan bukas mga ka-Titans.